ituro sa bata ang daang dapat niyang lakar. At hanggang sa paglaki, di niya ito malilimutan. Mga magulang, wag ninyong ibuyo sa paghihimagsik laban sa inyo ang inyong mga anak dahil sa malabis ninyong kahigpitan. Sa halip, palakihin sila sa tuntunin at aral ng Panginoon. Ituid mo ang iyong anak habang may panahon kung hindi ikaw pa ang nagtulak sa kanyang pagkaparool. Siyang naguuro ng kanyang pamalo ay napopoot sa kanyang anak. Ngunit siyang umiibig ay nagpaparusang maminsan-minsan. Ang mga salitang ito na akin iuutos sa iyo sa araw na ito ay ilalagay mo sa iyong puso at iyong ituturo ng buong sikap sa iyong mga anak at iyong sasabihin sa kanila. Alalahanin Aking gunitain, Diyos natin, ipapasa. Tuhan. Anako, kung himuking ka ng mga makasalanan, huwag kang patutukso sa kanila. Kung sabihin nila, halika, sumama ka sa amin, magabang tayo ng magdaraan sugatan natin ang makatuan nating mga walang malay. Sila'y sakmali natin ng buhay, tulad ng ginagawa ng libingan, sakmali ng buo, tulad ng mga lumulusong sa buhay. Samsamin natin ang lahat ng mahalagang ari-arian nila at punuin ang ating bahay ng ating masasamsa. Sumama ka sa amin at papartihang ka namin. Anako, 'wag kang sasama sa kanila. 'Wag mong tutuntunin ang kanilang landas. Ang mga taong ganyan ay nag-aabang sa sariling landugo. Sarili nila ang kanilang ipinapahamak. Ganyan na nagiging wakas ng mga naghahangad ng pakinabang sa paumagitan ng masamang paraan. Ibinubulit sila sa sariling kamatayan. sa kanya. Huwag kayong magsipag-asawa sa mga hindi sumasampalatay, sapagkat anong pakikipagkaisa meron ng katwiran sa kalikuan o anong pakikisama meron ng liwanag sa kadiliman. O anong pakikipagkasundo meron si Kristo kay Satanas? O anong bahagi meron ng sumasampalataya sa hindi sumasampalataya? O anong pakikipagkaisa meron ng templo ng Diyos sa mga ribulto? Sapagkat kayo ang templo ng buhay na Diyos, gaya ng sinabi, Mananahan ako sa kanila at lalakad ako sa kanila at ako ang kanilang magiging Diyos, at sila ang magiging bayang ko. Ulit-ulitin mo ang mga ito sa iyong mga anak. Manalikas sa Diyos. Siya.